So, ito yung aking floor kung saan ako naka-stay. Ayan. So, this is uh, my last day. Ayan, mamimiss ko to. So, ayan. Ito yung araw-araw na linilinis ko. Madalang akong ma-assign sa ibang floor. Kaya, mamimiss ko talaga to. Minsan din, kailangan nating iwan para mahanap din natin kung saan tayo magiging satisfied. At the same time, yung, yung alam mo yung katahimikan sa kapaligiran. Ayan. Isa ito sa araw-araw na nililinis ko. Nagpapahirap sa akin araw-araw dito. Grabe init. Kung nakikita nyo ang init. Ayan. So, ito yung araw-araw na nililinis ko dito. Ayan.
Nakakapanghinayang man iwanan ang ganito kong klaseng kumpanya, ganito kalaki at ganito kaganda. At isa sila sa mga naging daan kung bakit nakapunta ako dito.
Ganda ng view.
Sila yung nag, uh, unang company na nagbigay sa akin ng visa para makarating sa lugar na ito. Kaya lang, syempre, pumunta ako dito para sumahod ng mas ano, malaki kaysa sa sinasahod ko sa sariling bansa natin. Kaya lang, kung may much better naman sa kumpanya na ito, why not na hindi ko itry? Kumbaga binigyan na tayo ng pagkakataong makapunta dito, so lubos-lubusin na natin, di ba? Yung mapapagod ka man lang pero makikita mo ng pagdating ng sahuran, di ba? So tara na, mag-ikot tayo.
Lahat ng anggulo ng hotel ay akin ang binibidyohan. Hi, Cherry.
Oh, yes na lang kayo ng yes kasi baka mamaya.
Our last day together with my colleague.
Kasi gusto ko nila.
Yung mga B F F ko. Jen! Psst. Ayan sila. So, we're going to the rooftop. Take a photo.
Bentin kami, pumasok sa kwan.
Naman mo, hindi mo niretouch to, no?
Niretouch ko to kahapon.
Ayun dun, oh.
Kahapon niretouch ko.
Iwan muna natin dito.
Oh, may pumakita na.
Ay, paano magpipicture dito?
Oo, oo. Ay.
Sabi ko sa'yo, yun yung Millionaire Twin sa twenty-eight eh.
Yes. Makakatawid naman doon eh.
Oh, paano makakatawid? Lilipad ka?
Ay, ganun? Hindi kita.
Hindi, baliw. Nandun sa twenty-eight.
Ay. <laughs>
Hindi, video.
Bye.
Hindi din yun na. Picture ako kay Mahal sa ma'am.
Dito, Mina.